Ano ba yung nangyari sa Kamaring and Katik Vlog, no? Yan, mga idol. Magandang araw sa inyong lahat, no? Hindi maganda yung araw namin dito kasi pumasok na yung bagyo. Anong pangalan ng bagyo, eh?
Christine ko, no?
Christine.
Ang ganda ng pangalan.
Ang ganda ng pangalan pero ang sama ng ano. <laughs> May ano kasi mga idol, may bagyo, no? Ingat pala yung lahat ng ano dyan, lalo na yung nag ano sa balita ba, signal Luzon banda, no?
Oh, Ito, ang hungaw na ito.
Signal number 4. Ano lang siya mga idol. Dito sa amin, ayan mga idol. Medyo makulimlim siya mga idol. Hindi nga kami nakapunta ng dagat ng tiyuhin ko mga idol kasi ano siya ba? Yung malakas yung hangin, delikado mga idol, baka biglang tumaob yung bangka ba. Mabuti ng safety first, no? Kaya ngayon mga idol, no? Meron tayong importanteng sinadya dito mga idol. Kasi marami pong nagko-comment, nagtatanong mga idol kung ano ba yung nangyari. Ano ba yung nangyari sa Kamaring and Katik Vlog, no? Ba't wala na daw silang upload? Ilang araw na siguro, mga ano na? 8 days?
8 days kasi last upload na mo.
Ayun. Kaya at lalo din kay ano diyan, kay Ate from Switzerland, te, ito na yung ano te. Yung sabi mo sa akin, napuntahan ko dito ba at tanungin kung ano talaga nangyari kasi marami din po, alam ko mga idol, marami din talagang nag-aalala ba, lalo na sa mga solid supporters namin, solid supporters ng Saldo Official tsaka Kamaring and Master ay ano, Katik Vlog, na asa na, bigla lang daw silang na ano mga idol. Kaya pumunta talaga ako ng personal dito sa kanila mga idol para malaman din natin ba, para maklaro din sa inyo mga idol kung ano yung nangyari talaga. Yan, dito pala ako sa bahay nila Idol Katik.
Mga kamaring, mga idol.
Magandang umaga po sa lahat mga idol. Yan. Hindi na ako nakapag-ayos sa mukha mga idol kasi wala. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog ba.
Oo.
Yan, pati ay kung pala mga idol, magandang araw sa lahat dyan mga idol ah. Bali yung araw po mga idol. Binidyo ako ni Idol Saldo kasi 8 days na pala akong walang upload mga idol sa dahilan ng mga idol nga na strike kami sa aming video sa part 2 namin celebration. Yung last upload din mga idol, part 1 lang yun na upload. Tapos in-upload ko mga idol, yun po ang unang post lahat mga idol, na-upload ako ng part 1, yung birthday celebration ba. Tapos nag-okay naman yung part 1 mga idol. Doon na nagsimula so sa part 2 mga idol, nag community guidelines strike 1 po yung nakalagay dito mga idol.
Ay, part 1, part 2 ba yung video mo, Dol?
Sa part 1 mga idol, nakakuha siya, mayroon siyang violation. Kuan ba, copyright lang, music lang sa background ba kasi may nag-video kay doon mga idol. Okay lang, kuan ko kanang may part na sa video mga idol nga pinutol ko na lang yung video ba, may naka-mute ba. Okay lang na mga idol, naka-kuan siya, na monetize namin siya. Pag-upload ko ng part 2 mga idol, doon na sa kuan mga idol, sa ligo-ligo na ba sa mga bata mga idol. Doon na siya naka-kuan mga idol.
Ano ba yung title ng video na yun, Dol? Nung ano, yung in-upload mo na
Kuan lang, kapareha lang sa part 1 mga idol. Bali, nilagyan ko na lang ng part 2.
Yun yung sa ano no, pinaka-last talaga nyo na-upload bago nangyari yung ano, hindi kayo nakapag-upload na.
Yun yung last mga idol. Yung Kuan lang mga idol, yung kuan lang, nakasayop na ako ba? Yung mali lang na ginawa ko mga idol, yung pagkatapos na kuan mga idol, na-strike yung video mga idol, dinilit ko agad.
Hindi nag-appeal.
Kailangan pala mga idol mag-take action tapos mag-appeal pala mga idol. Ah, papakita ko mga idol. Oh.
Yan.
Yung kuan mga idol, yan. Yan, baka merong gumagawa dyan ng mga kuan ba, mga baka yung nagba-vlog ba? Hindi niya nakalagay.
Yan, ito yung nakaano mga idol, ito yung nakalagay sa ano nila no, sa YouTube studio nila mga idol. Ito yung lumalabas. Bali, child safety mga idol. Dahil yung ano nila, yung copyright strike nila mga idol, dahil po sa mga bata. Yan.
Awareness na rin ba sa mga nagbibideo, nagba-vlog dyan mga idol, baka kung ano, maranasan din ng mga idol.
Oo. Oo.
Huwag nyo i-delete.
Ako, oh, di pala dapat. Ako din mga idol, no.
I-appeal.
Wala din talaga akong alam dyan kasi ni isang beses mga idol, hindi pa ako nakasubok ng copyright strike. Kasi tinitingnan ko sa ano mga idol, yung nag-ano ba kung ano ba yung impact, ano ba yung mangyayari sa channel mo pag na-strike ka nga mga idol. Medyo hindi talaga maganda kasi may tendency mga idol na sabi nga ni Idol Katik no, pag umabot ng limitasyon kasi tatlo ata yun no, tatlong limit no.
Tatlo. Tiningnan ko sa pan mga idol, sa aking YouTube studio mga idol, nakita ko sa strike 1, kuan lang 2 weeks lang yung violation ko kasi
2 weeks na ba, oh, binabahan ka, hindi ka pwedeng mag-post ng video, hindi ka mag-upload, tapos lahat mga idol, hindi siya pwedeng mag-ano mga idol.
Lahat 2 weeks po yung kwan mga idol nilagay. Bali yun po yung kwan mga idol, yung violation nga binigay ni YouTube sa akin ba. Kwan lang mga idol, strike 1 kasi ASAP lang ako na kwan mga idol, nakakuan ng violation. Bali yung strike 2 mga idol, yun yung 90 days nga wala kang upload. Tapos sa strike 3, tatanggalan ka na ng monetization.
Sus.
Pero nandyan pa yung YouTube mo, pero hindi na monetize siya.
Oo.
Normal na siya nga YouTube kwan mo.
Yung wala nang ano, wala nang ads na magbe-play tapos hindi na magkaka-income.
Wala nang ads, wala nang monetize.
Yun.
Hindi na pwede ma-uploadan, yun po yung strike 3. Yung sa akin mga idol, strike 1 lang, 2 weeks na hindi makapag-upload. So yun nga mga idol, yun nga yung dahilan mga idol. Tapos sa kuan pa mga idol, yung video po mga idol, hindi ko alam na kuan mga idol nga na violation ako kasi nakalagay po sa aking kuan mga idol, YouTube Studio.
Yung oh. Oh. Sa chat, oh, yung checking no.
All check.
Bago kasi ano mga idol, yun sa ano no, sa mga monetized channel no, kagaya sa amin ng ano, Saldo Official tsaka Kamaringan Katik Vlog. Bago ka mag-upload ng video mga idol, unless sa ano mga idol no, sa hindi pa monetize, kasi sa hindi pa monetize mga idol, pag-upload mo ng video, public agad yun na pwede mong i-public agad. Kami po mga idol, pag nag-upload kami ng video, ipa-private muna namin kasi pag na-upload na yung video, pagkatapos nyo ma-upload, lalagyan pa namin ng ads yan. Lahat-lahat mga idol lalagay namin. At saka, doon din namin makikita kung may, ano ba, yun nga, may copyright claim, may copyright strike na lalabas. Tsaka, meron ding isang tendency mga idol na pag na-check ng, ano, ng algorithm ng, ano mga idol, ng YouTube yung video na i-upload mo, Ay hindi lalabas. Kagaya sa kanila ba na hindi lumabas agad, no?
Hindi lumabas agad mga idol.
Oh, kasi yung palatandaan namin mga idol, no, pag ano, pakita mo mga idol yung tungkol sa dollar sign mga idol. Kasi yung ordinary talaga na dollar sign mga idol sa YouTube mga idol ay naggi-green diri sa kuan.
Oo, dire.
Oh, yan mga idol, oh. Ito mga idol. Ito yung palatandaan namin mga idol, oh. Yan. Kita niyo ba mga idol? Ito yung bali ito pala yung video mga idol.
Na last.
Yan. Ito yung last na video na strike sila mga idol sa naki-birthday sa aking pamangkin mga idol. Yan po yung ano, yan po yung video na oh, nagka ano talaga sila, nagka-strike.
Part 1.
Tapos yan mga idol, naka ano siya, naka green dollar sign siya. Ibig sabihin yan mga idol, payable po sa YouTube at may income. Pag ano yan mga idol, pag yellow dollar sign kasi ano yan?
Green, yellow at red.
Green, yellow, red. Tapos merong ano eh, merong yung parang yung ang tawag doon eh, yung parang itim ba? Pero wala yung problema daw.
Oo.
Pero yung pinakadelikado talaga, yung ano dyan mga idol, yung green dollar sign, ibig sabihin yan, monetize yan, monetize yung video, may ano, may ads na napi-play, tsaka may income yung ano.
Yung red. Monetize.
Tapos pag yellow dollar sign naman mga idol, oh, ibig sabihin may nagamit ka doon na music, kasi kadalasan kasi yan mga idol, music o ano man na ano, pero may income yan mga idol, pero hati po kayo doon sa music na nagamit mo.
May kahati no. May
Bali pag pero mas kadalasan no, mas maliit yung sa creator no.
Mm.
O kadalasan mga idol, nasubukan ko na din yun mga idol, yung binyag ni Maika. Nagka-copyright ano din ako doon, copyright claim lang mga idol. May music kasi ako na nagamit doon ba na ano pala, yung na-claim pala ng may-ari mga idol, lalo na pag ano na music ba yung naka-license talaga ba?
Mm.
Yun talaga yung delikado. Tapos doon naman sa ano mga idol, <coughs> sa red, yun talaga yung pinaka iniiwasan ng lahat ng mga content creator, no?
Red.
Kagaya ng nangyari kay na Idol Katik, kasi pag mangyari yan, copyright strike niyan mga idol.
Mm.
Lalo na pag umabot sa tatlo na ano ba, kasi ano yan, yung 1, 2, 3 kasi yan mga idol sa kanila, first na ano pa lang copyright strike, sana hindi na masundan ba para tuloy-tuloy pa rin yung pag-YouTube.
Mm.
Tsaka sa lahat pala ng nag-ano no, na nagtatanong mga idol na kung ano nga yung nangyari. Kasi alam ko po mga idol, marami nag-aalala. Di lang din ako mga idol, oh. Kayo din nanonood. Kasi alam ko yung mga nanonood kay Idol Katik, nanonood din sa akin mga idol. At least dito sa video na to mga idol, malaman nyo din po mga idol kung ano yung dahilan. Bali, nakaban po sila ng 2 weeks mga idol. Pagkatapos ng 2 weeks, pwede na po sila mag-upload ulit, no? Yan, pumunta talaga ako dito para ano mga idol ba, malaman nyo din po mga idol at maipaliwanag din nila yung side nila mga idol ng personal. At least malaman nyo din mga idol na gano'n na nga yung nangyari mga idol, no?
Grabe talaga mga idol yung ginawa sa akin mga idol ba sa YouTube mga idol. Kasi Yung video talaga mga idol, hindi ko talaga kuha na intention na talagang kuan mga idol, akala ko normal okay lang siya mga idol kasi nakalagay naman sa kuan mga idol sa YouTube studio ko mga idol, naka all check naman siya, all manang goods naman siya ba.
Sa checking no, yung nag-checking.
Tapos pag kuan ko mga idol, pag public ko green naman. Tapos mga
Ilang ano lang dol, ilang minuto lang dol bago 10 minutes?
10 minutes siguro. 10 to 5 minutes ba yun?
Pero may views na lumabas.
Oh, may views na nakalagay. May kuan na nitanaw ba ko? Ne, kuan pa ko tumingin ba ko mga idol, may views na nga 12 ata yun mga idol. Tapos tumingin tapos kuan mga idol, may ginawa ko tapos tiningnan ko ulit mga idol kasi biglang tumunog yung cellphone ko mga idol.
Oh, nag-alarm.
Oo, nagkuan pa mga idol, nagkuan pa si Gmail sa akin, nag-chat pa nga yung isa ka video ko mga idol, may kuan pala, Oh, violation mga idol.
May violation.
Biglang dinilit yung video mga idol, tapos kuan mga idol, nilagyan ako ng 2 weeks nga violation nga hindi pwede ako mag-upload. Kaya nga kuan mga idol, sa nag-upload niya, na aware na rin ba sa lahat ng nag-YouTube dyan mga idol. Kanang yung mga bata nga kuan mga idol, yung hindi nakadamit, yung kuan mga idol, naka kuan po na ko idol, nakasuway na po ko anak, ausa. Balik pangalawa
Ah, pangalawa na to. Kailan lang yun?
Yung kuan, yung katong pumunta yung kuan mo, kapatid mo ba?
Kasama sa tingin.
Ay, oo, yung nag-ano kayo dito no.
Dire, yung Oh, strike to.
Strike dito.
Strike.
Pero hindi kayo nabanon.
Oh, hindi. Bali ko ano warning. Bali warning.
Ah, winarningan ka lang.
Bata rin yun mga idol. Si Wilson po mga idol na kuan lang, nagtrapo-trapo lang sa kuan mga idol, basta sakyan mga idol.
Ay, oo.
Kuan lang mga idol, nang hindi ko talaga intention niya kuan mga idol kanang si Wilson patrapo-trapo ba. Bali nasagap ko lang siya mga idol nga nagtrapo-trapo siya sa kuan sasakyan, tapos nakalagay na doon mga idol nga Child
Child labor. Oh, yun. Kala siguro mga idol ba na pinagtrabaho yung bata mga idol ba?
Mga idol. Pero hindi ko yun mga idol, nasagap rin siya ba kasi yung plano ko sana mga idol, di sa labas ako ng video kasi mas maliwanag doon sa labas. Tapos pag anak ko sa camera, GoPro mga idol ba, nasagap ko si Wilson mga idol. Kaya yun kunti lang yun mga idol, mga 15 seconds lang ata yun mga idol na kuan pa rin ni YouTube ba. Grabe naka-stricto yung kuan.
Pero yung time na yun dol, nag-ano lang siya, nag-warning lang siya.
Warning.
Ay bali, pang ano na pala to no?
Pangalawa.
Pangalawa, sus.
Bali naka ano.
Napakadelikado no.
Kanang kuan to mga idol, kanang tinanggal lang yung video tapos red, tapos hindi po na ako nang-appeal mga idol, dito lang ako delete ba.
Oo.
Kaya ngayon mga idol, yung ngayon mga idol, akala ko okay lang pag i-delete, kaya nga dinelete ko mga idol yung video. Akala ko okay lang ba mawala yung 2 weeks nga violation mga idol. Yun pala kuan, yung una pala mga idol, warning pala yung unang ginakuan ko na strike yung kang Wilson ba. Yun pala yung una. Tapos pangalawa na yun mga idol. Bali yung pangatlo mga idol, 90 days. Bali yung last na yung pangatlo siguro, yung pangapat kukunin na siguro yung Monetization mo, yun na siguro.
May ano siya mga idol, yung pwede ka mag-upload ng video, yun na nga, pwede ka mag-upload ng video mga idol, pero yung ano mo, yung income mo, wala na mga idol.
May
Bali, nag-upload ka lang ng video na wala nang income mga idol ba? Parang ano ka mga idol, hindi ka na monetize ulit. Minsan nga mga idol, ilang ano yan, ilang taon din yung kadalasan ng iba dyan eh. Kaya nga yung iba mga idol, pag nangyari yung ganyan, na ano na lang, nag-quit na lang sa YouTube ba. Sana naman mga idol, no, hindi na mangyari kasi ano na pala to. Yung pangalawang beses na pala to, no?
Ikaduha na din na lang.
Pangalawa din eh, yung una pala mga idol, nakagawa din ako ng ganyang violation.
Sus.
Yung kunti lang, nasagap ko lang yung si Wilson ba, nagkuha ng mga idol, nang linis lang sa sasakyan ba.
Di, at least, yung ano dyan, dol, no, at least maging aware tayo, dol ba, na sa pagparty talaga sa mga bata, mga idol, no, lalo na sa YouTube, mga idol. Ewan ko lang sa, ano, sa ibang platform, no. Kasi dito sa YouTube, mga idol, napakahigpit po talaga. Kahit nga mag, ano ka ng isda, mga idol, eh, lalo na pag buhay pa yung ano, mga idol, papakita mo na gumagalaw pa yan, lulutuin mo, mga idol, napakadelikado. Lalo na talaga pag sa mga bata, kaya ito na yung dapat talaga nating ano yun ba, sa mga lahat ng nag-YouTube dyan, lalo na yung mga monetized channel, no? Yung mga nakaka-income na ba, dapat talaga mag-ingat mga idol pagparte na sa mga bata kasi yun na nga yung nangyari sa kanila na dalawang warning na pala yung nangyari. Sus, di yung mga ano dyan dol na mag-ingat ka na talaga sa sunod.
Mag-ingat. Kahit nga sa pagkain mga idol, yung baboy nga, kuan mga idol, yung baboy nga litson, bawal yung ulo.
Oo. Ulo, bawal.
Liil, yung manok mga idol, yung kapag nagluluto kayo ng manok mga idol, hindi daw papakita yung ulo, yung liig pataas, tsaka paa. Wag na lang yung kuan mga idol, wag na lang yung subukan mga idol kasi masisira lang yung buhay. <laughs> Wag na lang subukan, <laughs> masisira. Yan mga idol, yun lang yung kuan ko mga idol, yung aking kuan ba? Yung paalala.
At least ano po mga idol, no? At least nalaman na din natin mga idol kung ano ba yung nangyari talaga. Sana pag ipag-ano natin mga idol at maano ba yung maging aware na din si Idol Katik ba na iiwas na lang din sa lalo na parte sa mga bata ba kasi sus, wag na lang sanang mangyari na magkaroon pa ng pangatlo mga idol ba kasi pag nagkaroon pa yan ng pangatlo, napaka ano na talaga dol.
90 days, 3 months no.
90 days. Oh, 3 months na. Sus.
Para
Saan ka mag-ano yung 3 months mga idol? Ngayon, 2 weeks lang di. Kailan kayo babalik? Mga November na, no? Di pa.
di 27.
27. Ayan, abang-abangan nyo pala yung susunod na upload nila mga idol, no? Sa October 27 mga idol. Bali, ano na mga idol, may pundo na po siya na video, no? Na naka ano na lang, na-upload na idol. Hindi pa.
Di man pwede ma-upload.
Ay, di pa pwede ma-upload. Pero na-edit ko na.
Edit na lang.
Ayun.
Tapos upload. Di pwede mag-upload mga idol kasi tinry ko mga idol, yung pagka-violation ko mga idol, tinry ko mag-upload, okay lang ba siya mag-upload mga idol ba?
Ban.
Pero hindi maka-public, maka-private lang ba? Eh, tinry ko mga idol, parang nakalagay doon sa kan mga idol YouTube, anang uploading, hindi po siya ma-click mga idol. May violation daw. Ni ma-click ako may nakalagay nga violation 2 weeks nga ako mga idol.
Oh.
Violation ko kaya nga pa mga idol. Pondo na lang ako ng video kahit ko na lang ba sa memory card ko lang mga idol.
Oo.
Doon ka na lang i-kuan mga idol, doon ka na lang ilalagay yung lahat ng video ko, doon ka na lang i-kuan ba. I-export lahat mga idol. Yun naman siguro yung magagawa ko ngayon.
<coughs> At least na ano na din po natin mga idol, naklaro na ng lahat, lalo na ate from ano no, ate from Switzerland, ate, ito na yung ano ate no, yung sinasabi ko sa iyo ate ba na ito po yung nangyari kay Idol Katik. Kasi marami po, alam ko mga idol, marami talaga nag-alala no, lalo sa mga solid supporters namin, maraming nagtatanong sa akin mga idol. Ayoko din naman sabihin, alam ko na mga idol, pero mas gusto ko talaga na sila mismo yung magsabi ba, baka ano kasi mga idol eh, na merong maganda kasi yung may papakita yun. Nakita nyo naman mga idol doon sa YouTube studio nila mga idol. Hindi na nga siya maano mga idol eh. May nakalagay na ano, child, ano yun idol?
Child dancing to?
Child.
Dancing, forced dancing.
Oo. Oh, force.
May dami nakalagay dito mga idol. Baka kuan mga idol ba? Baka may gagawin kayo sa inyong mga anak mga idol. Awareness na rin to sa inyo mga idol.
Lalo na sa mga bata mga idol ba, pag
Babasahin ko lang mga idol ha, para malaman nyo mga idol ba.
oo. Sa mga bata yung content ba.
Hindi lang ako na kuan mga idol, di ako nagsalita ng kahit ano-ano ba. Dire. Teka lang mga idol ha.
Di at least maging ano din po mga idol, no? Maging ano na ito mga idol, yung ang tawag doon eh. Maging oh, awareness na din sa mga nag-YouTube ba.
Awareness na rin. Asa trapit ang makita no?
Sa amin mga idol, sasama namin yung mga bata. Siyempre, part po yan ng vlog namin. Family kasi, kadalasan kasi yung content namin mga idol, oh, fishing tsaka family vlog ba. Kung ano yung makakain namin, kung ano yung ginagawa namin sa mga pamilya namin, ay pinapakita namin mga idol kasi yun naman po talaga yung totoong nangyayari sa amin dito, sa buhay namin dito mga idol ba. Kasama yun mga idol, pero hindi din pala namin alam mga idol na bawal pala yun, lalo na pag ano ba, pag parte na talaga sa mga bata mga idol. Siguro ingat-ingat na lang susunod mga idol ba. Lalo na ako mga idol, hindi ko talaga ano yan kasi hindi ko pa na-feel yung nararamdaman nila ngayon kasi hindi pa ako nakasubok na isang beses mga idol. Oh. Almost malapit na mag 1,000 videos yung na-upload natin mga idol, pero hindi pa talaga. Sana, sana. <laughs> Huwag naman nangyari yun mga idol.
Ayaw na.
Kasi kung mangyari yung pag sakali mangyari mga idol, oh, ako naman yung lalapit sa kanila mga idol at sila naman yung magbibideo sa akin mga idol, no. Tapos sasabihin ko kung ano yung nangyari sa ano natin. Kaya, ha?
Ayaw na lang daw. <laughs> Ayaw na lang.
Ha?
Ayaw na lang kay delikado talaga ma-strike.
<laughs> Oo.
Oh. Maghintay ka pa ng tanong ng
Delikado mga idol. Di, buti na lang nag-warning ba? Meron kasing iba yan, direct eh. Lalo na pag yung malala talaga yung violation ba? Merong ganyan mga idol eh, na napapanood ko sa ano mga idol ba? <clears throat> Yan, inaano pa ni Idol Katik yung ano mga idol tungkol doon sa violation mga idol.
Di ba nabasa mo yun doon?
Yeah, ipakita ko lang sa inyo ulit mga idol. Yan, ito mga idol oh. Bali, child safety mga idol. Tungkol nga sa mga bata yung ano nila, yung violation nila mga idol.
pag-play
Ipapakita ko lang sa inyo mga idol. Yan.
Content featuring minor engaging in provocative dancing.
Oo.
Yan. Parang pilit daw na pinapasayaw mga idol ba? Yan mga idol. Oh. Kita niyo.
Pero wala namang sumasayaw mga idol.
Wala namang sumasayaw mga idol ba?
Mas maniniwala pa ako mga idol kung naglalangoy. Kasi nangaligo kami, hindi kami sumasayaw. <laughs> Yun yung kwan mga idol, yung nakakuan ko ba?
Oo. Yan. Tapos dito sa baba nila mga idol may nakalagay oh. How this impact you? Community guidelines strike. Yan, delikado po talaga yung strike mga idol. The content can't be viewed on YouTube and can't earn money. Yan, pwede siyang mapanood mga idol. Pwede nyo po siyang mapanood yung video nila mga idol. Pero yung income po, wala po talagang income yan doon sa creator mga idol. Kagaya ni Idol Katik, no? Yan. Tapos, makakabalik lang sila ng upload, mag-post ng yung community post mga idol, mag-live, pagkatapos na ng 2 weeks. Ayan po mga idol. Oh. Na, ano, na hindi na yan na-take action, no? Kasi na-delete na yung video.
Hindi na. Kasi hindi na po siya i-take action mga idol, i-appeal ba? Kasi yun yung pong pinakamalaking mali na nagawa ko mga idol, yung kailangan talagang i-appeal agad mga idol.
Oh. Uy.
Kung mayroon kayong ganyan mga idol, tapos may video sa mga idol.
Di, kahit sino naman dol na ano ko oh, kahit ano nga eh, kahit yung copyright claim nga, kinakabahan nga din ako mga idol eh.
Nataranta.
Di ako, aminado talaga ako, dinidelete ko din.
Yan.
Pero nung napanood ko yung channel ni Road TV, no, hindi pala pwede daw talaga i-delete. I-ano pa lang, i-private mo na lang daw. Kaysa daw i-delete ba. Kasi di daw, kahit ganyan daw, hindi daw mawawala yung ano dol. Hindi daw mawawala yung violation mo kahit i-delete mo pa daw.
Oo.
Pinanood ko kasi sa ano ni yung si Road TV mga idol ba, yung nag-aano sa mga tungkol dyan sa mga violation, sa mga strike mga idol. <coughs> Pero sana maging ano to, no, maging ano na dito mga idol, no, sa lahat ng mga creator dyan, no, na small content creator kagaya namin mga idol ba, na kahit konti lang yung ano natin mga idol, at least maging ano na dito, maging palatandaan ba na mag-ingat-ingat talaga mga idol, no? Lalo na sa mga lahat na nag-YouTube dyan mga idol, na ano talaga, mga sensitibo talaga mga idol. Sabi nga nila mga idol, mas mahigpit na yung ibang platform, pero mas mahigpit yung ano mga idol dito sa platform na ano namin sa YouTube mga idol, kasi kahit ano lang mga idol, no, na nakikita pa rin mga idol. Pero sana makabalik na sila, no, sa 27 mga idol at maka-upload na ulit. Abang-abangan nyo lang mga idol ha. Bali itong video na to, <coughs> ay ano lang to mga idol, yung clarification po ba mga idol, at saka ano na rin yung kung ano na yung nangyari mga idol ba.
Ang nangyari ba?
Kasi yun na nga mga idol, sa paulit-ulit kong sinasabi na sa mga nagtatanong ba, at least alam nyo na yung totoo mga idol, no?